Speaking of partnership, I understand kakagaling lamang po ng mga cabinet officials ni P B B M sa Japan, pero hindi pa nalagdaan yung R A A, yung Reciprocal Access Agreement. Ano po yung target ni, natin dito sa R A A and um, kailan natin to target na ma-finalize? Gaano siya ka-importante, especially po sa usapin ng security, maritime security?
Ah, eh, ang mga diskusyon nito ay naumpisahan lang, uh, formal discussions just uh, started last month.
Mm-hmm.
Nagka-receive na tayo ng counter draft sa Japan at uh, isasubmit na natin sa kanila ang ating final comments, no? So, ang target natin na malagdaan nito ay first quarter of next year.
Mm.
At sana soon after ay maratify ng respective legislature ng Senate natin at kanilang Japanese Diet. So, uh, as soon as possible, uh, batay sa pag-uusap ng uh, dalawang heads of state, si President Marcos at si Prime Minister Kishida, binibigyan nila ng uh, absolute priority ito. Kaya kami ay magre-responde sa draft as soon as possible upang sa ganon uh, ma-resolve na yung mga outstanding issues.
So, once po, sir, na nalagdaan ito, para ba siyang Visiting Forces Agreement na yung mga...
Eksakto.
Mm, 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 mm.
Eksakto. Oo. Iba lang ang pangalan.